Ng Batangas at artistang si Vilma Santos Recto. Bida.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Kaya hingi tayo ng update uh, mula kay uh, Attorney John Rex Laudiangco ng COMELEC. Attorney John, magandang umaga. Good morning po, Attorney John.
At sa lahat po ng taga-subaybay ng Straight to the Point.
Opo, kumusta na po? Nakasuhan na ba ang uh, uh, kontrobersyal uh, mga kandidatong sina Attorney Sia, meron pa isa, si Governor Peter Unabia at uh, Batangas Governor, hindi, uh, ano ito, Mataas na Kahoy Vice Mayor Manalo Ilagan.
Candidate po. Tama po. Hindi pa naman po nakasuhan, ngunit napadala na po sila ng kani-kanilang show cause order, Sir Aljo.
Opo, so ano po ang uh, susunod po pagkatapos ng show cause order na yan?
Eh, kailangan po tumugon sila sa loob ng tatlong araw mula ng pagkakatanggap nila, magpaliwanag sila kung bakit hindi sila dapat kasuhan sa paglabag ng Resolution eleven one sixteen. Otherwise po, maaaring magrekomenda ang Task Force Safe o yung nagpadala ng show cause order, Safeguarding Against Abuse, Fear and Exclusion in Elections, ng motu proprio filing ng election offense complaint, pati na rin po ng motu proprio petition for disqualification.
Opo, okay. Uh, pilit ko po ipinapaliwanag dito na nasa batas po yan, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith, lalo na sa mga kandidato. Bakit ho? Yung ilan talagang, ewan ko lang ha, sinasadya ba nila ito para sila mapag-usapan?
Ako, hindi, ayoko na po mag-speculate paano po ang nasa isip nila, ba't nila ginawa ito. At tama po kayo, ignorance of the law excuses no one, dahil wala naman pong pinapatupad dyan sa Resolution eleven one sixteen nang hindi umiiral ng batas. Tingnan niyo po, nakasulat dyan, Magna Carta for Women, Safe Spaces Act, yung Anti-Violence Against Women and Children, yung pong mga Indigenous Peoples' Rights Act at iba pa, maraming batas. So dapat po itong mga batas na ito, eh sinusunod natin whether campaign period, election period, or outside of those. Talaga lamang po siguro na baka nakakalimot sila o sadyang hindi nila alam, pero then again, ang ignorance of the law po will not excuse them.
E paano po kung hihingi na sila ng paumanhin, mag-sorry na lang daw sila?
Eh alam niyo po, yung sa mga batas na yan, wala pong nakalagay na pag nag-sorry ka, pag nag-public apology ka, ay mawawala na iyong liability. Tandaan din po natin ang mga batas na yan, pag nilabag mo malum prohibitum, hindi kailangan may malice, may intent, may bad faith. Basta nalabag mo yan, eh ikaw po ay may liability.
Okay, ah ito may text. Hingi lang po kami ng update sa nangyaring barilan daw ng kapitan at Sangguniang Bayan candidate sa Abra, Lunes ng gabi.
Tama po, ito po pinapaimbestigahan natin sa Philippine National Police at tinitignan po natin talaga ito. Sabi natin, i-determine nyo kung ito ba ay election-related violence, ito ba ay personal at walang kinalaman sa politika, dahil maaari pong magkaroon ng epekto yan doon sa area of concern situation nila. At tandaan po natin, meron na pong nilagay na COMELEC control ang COMELEC, yung Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao.
Po dyan ang Abra, ang lugar na yan sa Abra, eh hindi magdadalawang isip ang COMELEC na i-COMELEC control din po yan.
Okay, okay. May iba po ako, uh, attorney. Uh, kumusta na po ang inyong pong uh, uh, ginagawa kung meron po inquiry dito po sa uh, Albay, sa mga uh, text ito ng mga residente ng Masbate. Oh, April three ito nangyari, Thursday. Sila po ay nabigla. Matapos po nakita nila sa kanilang mga mobile phones na may mga warning signals. Eh pagkatapos yan, uh, it turned out to be emergency cellular alert messages. However, nakita ho nila doon na miyembro daw ng Co family wa, na tumatakbo uh, sa iba't ibang posisyon dyan sa uh, lugar na yan. Opo, uh, ano po ang uh, pinakahuling impormasyon dito na urging them to vote members of Co family, gamit-gamit po ito mga emergency alert system.
Uh, una po sa lahat, yung emergency alert system ay pag-aari ng pamahalaan at wala pong dapat gumamit yan unless lehitimong national emergency. At isa kalawa po, yung mga gamit na pang text blast, yan po ay highly regulated ng ating National Telecommunications Commission. Kailangan mo ng permit bago ka makabili at magkaroon ng possession yan. So piniimbestigahan na po natin sa N T C ito at sa D I C T. Nagkataon din po na deputized agency na po ng COMELEC para sa elections. Hinihintay po namin ang kanilang report para po ma-determine natin. Dahil sabi po namin kung talaga naganap ito, sino ang nasa likod nito, dahil ayaw naman po ng COMELEC na magbintang kung kani-kanino lang. Dahil pwede rin pong gawin na magkabilang panig yung mga bagay na yan. Basta importante po, iniimbestigahan ngayon ng N T C.
Ano po ang kaparusahan kapag napatunayang meron po talagang politikong behind this dangerous gimmick?
Dalawa po ang nakikita namin. Una po sa lahat, yung pong paglabag dun sa lawful campaign material dahil hindi po yan kasama dun sa mga pinapahintulutan ng ating uh, Omnibus Election Code, ng Fair Elections Act na pamamaraan ng pangampanya. Ikalawa, kung ito po ay pag-aari ng gobyerno, maaari po itong maging uh, makonsider namin na abuse of state resources. So parehong kasong kriminal po ang kakaharapin nila. At higit sa lahat po, dahil lumabag nga po sa Fair Elections Act, pagdudulot po ito ng disqualification sa kandidatong involved.
Okay, doon naman po tayo sa Maguindanao del Norte. Ito pang Maguindanao del Norte, meron bang lugar dyan na nasa ilalim na ng COMELEC control?
Gaya nga po na nabanggit ko kanina, yung Datu Odin Sinsuat po ay nasa pailalim na sa COMELEC control.
Okay. Opo, maraming maraming salamat po, Attorney John Rex Laudiangco ng COMELEC. Good morning.
Mabuhay po at maraming salamat po.
Good morning. Thank you. Pira.